Ano ba to? Mabuhok! Mabul... Ano ba ito? Mag-flash nagmamadali? Bakit siya nag-shave? Kayo ba? Pag nagde-date kayo ng coffee, nag-shave kayo? Di ba hindi?
Hindi.
Ay! Ano ba yan? Sino ka mang-hold up?
Ba't nandito pa kayo?
Nagbabanding!
Bye!
Kumakain ka ngayon, kain ka mamaya. <laughs> Ay, ano ba to? Diyos ko, may dala pa tayong hold up.
Huwag may lapit.
Dito kami sa SOGO. <laughs> Wala! Wala, may sisignal sa kanan! Wala! Wala, may SOGO nga! Wala!
Di, di, te, tingin ko dyan, te. Tuwan lang.
Ay, kay... <laughs> Alis na tayo! Alis na tayo, ayoko! Joanna, tumatawag, may update. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Bakit? Bakit? <laughs> Pakita mo, pre, pakita mo, pre.
Update?
So, anong balita?
Hindi ka lang nasusuka ako.
Ah!
Feeling ko triplets to.
Ah! Ninang na ako. Malapit na. Video ka?
Secret!
Alam mo naman. Ay! Nasusuka! Ay! Tayo tayo sa bahay ni Joanna ngayon. Pre, check. Ah, kita na ang happiness nyo. Ah, si Joanna Pakarat. Ayun.
Bakit?
Saan punta?
Magawa naman. Magko-coffee lang kami ni Henry, bakit?
Coffee.
Oo nga.
Wala ka ng time sa amin.
Oo nga, alis ko na kayo.
Diba? Wala ka ng time sa kanunan mo.
Uy! Ayun lang kami lalabas!
Okay, fine.
Para magko-coffee lang.
Sige, sayang naman yung outfit ko. Banding sana ng mga friends. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye. Bye! Ingat. Mga pizza pag-uwi ah. Oh, sige, sige. Ako nang bahala sa inyo mamaya. Ay, taray!
Ba't kita yung singit niya? Coffee kita singit. Kasi, ah, hi! Ano ba to? Magsisi-R ako, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo yung C R!
Ano yan?
Mabuhok!
Ano yan, boss?
Mabulbo. Coffee lang yon. Sino nahuli na si si Joanna?
Tingin? Eh? Oo nga.
Mabuhok, no? Hindi mo na nakalimutan mag-flash, nagmamadali. Sino huli ng C R?
Naligo.
Siya!
Naligo siya eh.
So, coffee lang talaga. Bakit siya nag-shave?
Oo nga.
Diba?
Coffee!
Sundan natin.
Ganito pala mag-coffee?
Ah, kailangan natin sundan si Joanna.
Huwag na! Baka baka na makita natin!
Sige na. Okay lang yun. Ayaw ng live. Tara na, sige, sundan natin. Bisa mo na. Diyos ko, mabuhok. Bakit ka nag-shave? Ko, kayo ba? Pag nagde-date kayo ng coffee, nag-shave kayo? Di ba hindi?
Hindi. Ito, chismosa ka rin eh, no?
Wala, wala ganun. Ikaw, nag-shave ka pag nagko-coffee?
Ready na!
Nauna pa oh!
Susundan ka natin.
Ay, gusto chismosa yan eh. Tara dito. Sundan natin.
Ayun na lang kayo, boss.
Nasa sasakyan, nasa sasakyan.
Tara nga, titingnan nga natin kung nagko-coffee.
Nasa sasakyan. Tingnan mo nga kung nasa sasakyan pa siya.
Paalis pa lang. Bilisan mo. Sadness. <laughs> Sadness. Ano? Paalis pa lang. Paalis pa lang. Ay, bilisan natin. Bilisan mo, bilisan mo. Namin siya kung saan siya pupunta. Kasi ako naniniwala talaga.
Te, sakay.
Hoy! Ano ba yan? Sino ka mangho-hold up?
Saan punta? Saan punta?
Tanggalin mo yung cup mo.
Oh, ganyan ka ba?
Tanggalin mo. Akala namin kung tinataguan.
Saan ba pupunta?
Kawawa sa'yo eh.
Saan pupunta?
Hoy!
Ba't nandito pa kayo?
Ha?
Ba't nandito pa kayo?
Nagpa-bonding.
Ha? Bahala kayo.
Bonding lang.
Sige na, bye!
Hello?
Ha? Bilis!
Ay, nag nagmamadali.
Excited? Excited sa coffee?
Alam mo bakit?
Bilis na. Bakit?
Nababasa ang kifi nun.
Ha?
Excited yon. Hindi mo ba alam?
Hindi mo alam. Hindi niya pa alam.
Puro bulbul yung C R. Puro bulbul yung C R.
Ang dami, ang daming.
Tapos sabihin niya coffee lang.
Puro burloloy.
Tara na, tingnan natin sila.
Ha? Ano, anong gagawin?
Sundan na natin. Tayo, boy.
Susundan.
Okay.
Papanoorin natin yung live nila.
Ha?
Ayan, susundan na namin si Joanna.
Boss, ano ha? Wala na tayong gas. Konti na lang yung gas mo.
Ay, wala rin akong pera. Wait lang, hinto mo.
Hindi, hindi. Okay lang. May cash ako.
Ay, mayabang ka na.
Nox! Siyempre.
Yabang ah.
Ayun naman yan.
Alam ko kasi pag pinautang kita, doble yung balik.
Ay, ibalik mo yung sasakyan.
<laughs> Hindi na, ito na.
Ibalik mo.
Oh, malayo na tayo. Oh.
Ibalik mo!
Hindi na natin mahahabol yan. Sige.
Ay, si Joanna! Ay, si... Bilisan mo, si Joanna, si Joanna, si Joanna.
Ano yun ah?
Matagal na napahinga yung kifi ni Joanna.
Pwede na i-braid yun ah, pare ah.
<laughs>
<laughs> Ang haba na. <laughs> Sa haba, pwede na i-dreadlocks eh.
Masa...
Nabibilang ba ng cup nun?
Gagi.
Ang bilis, ang bilis na.
Ang bilis, ang bilis.
Wala na.
Sige, mag-focus na tayo, mag-focus na tayo.
Habulin mo, habulin mo.
Sige, sige.
Nagkukwentuhan kasi.
Ay, ano ba to? Diyos ko, may dala pa tayong hold upper.
Huwag may lapit mo.
<laughs> Ang layo-layo na narating namin. Nandito kami ngayon sa Tagaytay. Sinundan namin sila. Ayun sila, oh. Ay, ay, ayun, oh. Ayun silang dalawa. Nagde-date. Ayun ang maistorbo.
Ay, ay.
Ay, ay, sus, ay, sus.
Ay, subuan.
Oh, subuan mamaya. Iba susubo niya, kakasubo mo. <laughs> Kumakain ka ngayon, ha?
Uy.
Ay, nako. Kumakain ka ngayon, kain ka mamaya. <laughs>
Kumain ka na, blow out ka mamaya.
Hmm. Hintayin namin sila matapos dito, tapos tingnan namin kung saan sila didiretso. <laughs> Alam ko na kung saan to, ha?
Ganun ba yun? Ganun ba yun? Tapos kumain?
Oo, bubusugin mo muna, oo.
Mm, para di pagod. Hindi, hindi mabilis mapagod.
Kadal-kadal muna. At saka malamig dito.
Ganun yun.
Pag malamig, ang hinahanap ng tao, init.
Yes. Hala.
Alam na alam ah.
Ayun lang. Nag-overthink na, pare.
Yun lang.
Alam mo ah.
Yun lang.
Ayos ah.
<laughs> Nag-overthink na, pare.
<laughs> Ay, wala ko idea sa mga ganyan. Si J J maraming idea. Tingnan mo yung pimples niya dumadami kasi naggaganon din yung ano. Oo.
Ba't ako? Huwag mo lapit.
<laughs>
Huwag mo lapit. Ayaw mo.
Ay, suma.
Nalalapit mo eh.
Side view ka muna. Ha?
Ah.
<laughs> Waiting kami matapos silang dalawa. Ay, umuungol na. Narinig mo yun?
Oo, malaga na ikaw.
Ay, nagkakagatan.
Ay!
Oo. Na. Diyos ko, kinakagat yung kamay. Nandito na kami. Nagugulat ako sa mga dinadaanan namin kasi, hala, ayun sila, oh. Ayun.
Ayun, nasa unahan.
Ay, basta nasa unahan sila.
Nasa unahan ng motor.
Ito kami sa SOGO. <laughs> Saan sila iikot? SOGO na to. Ay, hindi, hindi, hindi.
Malay mo, hindi sila magsosogo.
Baka Magmamakdo.
Makmo yan, makmo.
Ah, ito, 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 ito,
Makdo. Oh, Makdo. Ayun na, ikot lang, oh. Ikot lang yan. Layuan mo ng konti. Layuan mo ng konti. Oo, baka masay tayo ng mga ungas.
Layo ko. Ito, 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 ito.
Ah, magmamakdo lang. Masyado. Oh, ay lang ako. Sorry na. Oh, ako na yung mali.
Hindi, ito yun. Ito yun,
Ay, nine, thank you naman.
Ay, hindi naman sila nagmakdo.
lumagpas, lumagpas.
Ay, hindi dumiretso.
Ayun, oh. Hindi nga.
Lumagpas.
Ba?
Dumiretso sila, dumiretso.
Saan dumiretso? Ala.
Ito, nasa unahan itong Montero.
Saan?
Ayan, ayan, ayan.
Ay, nasa unahan yan, nasa unahan yan.
Sino to? Ay, hindi ko kilala yan. Ito, to, to, si...
Ayan sila. Nasa na?
Nasa sila? Ay, eto, eto, ito.
Ito, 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 ito.
Saan nakapila?
Ito.
Saan? Pila saan?
Ayan, ito, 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 ito.
Pila nga, saan yan?
Ito.
Ano yan?
Pila ng jeep? Ano ba?
Pila ng ano nga yan?
Sugo ata yun.
Teka, teka.
Sogo!
Ay, ay, sugo rin yun, di ba?
Sogo nga.
Ito nga, may sogo.
Sogo ba yun?
Ayan o, pila ng Sogo yan eh.
Teka lang, teka lang.
Hindi.
Ayan, sogo, boss, oh.
Di ba yun yung pasukan kanina ng Sogo?
Baka ito yung isa pa, yung sa ano. Ayan, oh. Sogo nga.
Sogo, Sogo, papasok nga.
Ha?
Parking, oh, ayun, oh.
Nasaan? Parke, hindi ba McDo?
Parking, ayun, oh. Tapos may drive-in pa.
Hello?
Ay, oo, ayun o.
Ay!
Teka lang, teka lang, teka lang.
Nagsisignal!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Nagsisignal sa kanan!
Papatay ko ilaw ko, ah.
Oo.
Patayin mo, patayin mo.
Ay, wala. Ba't pinatay?
Patay na ilaw ko.
Gagi, hindi tayo makikita. Gagi, bawal yan. Bawal yan.
Okay, okay, okay. Ayan lang, hindi na ako magano.
Hayong! Ah!
<laughs>
Hala! Hala, nagsisignal sa kanan! Lumabasok! Labanan mo! Labanan mo ang bugso!
Dandan lang, baka makita ka. Dandan lang.
Ano?
Yun o, ay!
Huwag mo susundan! Bukas mo pinapasok ka dyan!
Eh, pa- paano gagawin natin?
Diretso ka lang.
Diretso lang.
Oo.
Huh?
Oh my God!
Bawal tayo mag...
Hala, magsasogo nga! Hala!
Di, di, te, tingin ko dyan, te. Kwento, kwentuhan lang.
Magja-jackstone. Ay, kay...
Tuwan lang.
<laughs>
<laughs>
Tuwan.
Kwentuhan lang.
Ba't ka papasok?
Hindi ba, hindi tayo pwede pumarking.
Hindi tayo pwede pumasok.
Dito lang ako, dito sa gilid.
Hindi, alis na tayo! Anong gagawin natin sa Sogo?
Alis na tayo. Alis na tayo.
Hala! Hala, ayun na sila. Alis na tayo! Alis na tayo, ayoko. Gagawin ko dito si J J lang makikita ko dyan.
Ba't ako?
Kala ko ba gusto mo makita?
O, hayaan na natin sila. Ano, nang live? Hindi tayo makakapasok dyan sa kwarto nila.
Tara na, tara na. Update, update ka na lang.
Hala!
Ayan na.
Ayun, may kasa kausap yung rumboy.
Alam mo, eto, eto yan ah.
Oo, nagtatanong ko lang.
Nawarak ng kipi ni Bestie.
Eto, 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 eto.
Eh, wait, ah, tara na, tara na.
Tara na.
Tara na, hayaan na natin sila mag-enjoy.
Pag eto na, pag si Henry na, pag si Henry na, ano, maghahawi ng sapot siguro, ano? Maghaano mga sapot yan.
Ah, gatanggal ng sapot.
Oo.
Hindi, wala nang sapot yan.
Paano, paano, paano?
Wala nang sapot.
<laughs> Tagal na eh.
Wala nang sapot yan. Nagtabas yan kanina eh.
Oh, ayaw nga pala.
Oo nga pala.
Eh, hindi, sa loob.
Sabi na, hindi to coffee eh!
Sa loob, magkano na sapot sa loob? Matagal na eh, inaagi mo na eh.
Hindi pwedeng hindi niya ikwento sa akin buong details kung paano yung ano, mga positions.
<laughs>
Kung nagdala ba siya ng mga special na gamit.
Oh?
Hala, nabinyagan ng kipi ni Bestie.
<laughs>
Ay, malay mo, eh, magtatanong ako. Aamin naman sa akin niya kung totoo meron eh.
Alam ko na, boss. Pag nag-echo.
Alam ko na yun.
<laughs> Pag sumigaw ka dun sa kuweba at nag-echo, matik yan.
Ba't ako sisigaw doon? Kadiri ka naman. Ayoko makita yung kuweba niya, no? Dirty, ah!
Hello!
Nga, kaya.
Are you Ang weird, dati friends lang tayong lahat. Ngayon, yung dalawa.
Nagkwentuhan na.
Nagkwentuhan na sa SOGO.
<laughs> Nagbanding sa SOGO.
Ala, nagbanding na sila doon. Tapos di tayo invited.
Ano gagawin natin doon?
Ayaw nga, no? <laughs> Si Joanna, tumatawag, may update. <laughs> Kausap ko ito. Ayan, ayan, ayan. Bakit? Bakit? <laughs> Jay!
Oh.
Tama, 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 tama.
Bakit?
Pakita mo, pre, pakita mo, pre.
Ano ba? Ba't ganun? Ano din? Wala pang bagong taon, nagputukan na.
Come here, come here.
Hmm?
No, no, mo.
Wow. Uli!
Hindi! Ano na? Nakikita mo na! Ano yung update?
Update!
Ano?
Finally! Napasukan ka ng Ariel.
For just seven fifty. Ariel!
Ala na, nadali na ni Joanna si Henry.
Wala kaya.
Hindi, naiiyak ka lang, naiiyak.
Ano ayaw? Ba't ba ayaw mo ina-update ako? Kailangan pati yung positions mamaya. Sabihin mo sa amin.
Yung size daw. Kaya nagkita kami ng ate mo.
Pati yung size.
Much later.
Kasama ko ngayon yung best friend ko. Ang saya-saya niya.
Pre, teka lang, nasusuka ako.
So, anong balita? Ah!
Feeling ko kasi, pre, feeling ko triplets to.
Ano? Ah!
Bakit?
Bakit? Bakit?
Kasi nakailang, eh!
Ah! Naki... Nakatatlo.
So kaya feeling ko triplets siya.
Ay, totoo ba?
Oo, pre.
Hala, ninang na ako.
Ah! Malapit na, pre.
Bakit suot mo damit ko?
Huh? Hindi pwedeng namin?
Yan na, yan na.
<laughs> Ah, niram lang eh.
Wala na. Thank you na kapalit niyan. Pero proud ako sa'yo. Ah! May video ka?
Huh?
May video ka?
Secret. Alam mo naman. Uy, huwag ka maingay.
Ha? Upload natin sa ibang site.
Maingay. Pare!
<laughs> Pasenda ko? Part sixty-nine.
Pare!
Saya-saya mo. Iba na to.
Siyempre.
Ay, talaga?
Okay. Oh.
Ay! Ay, ay, may ubo.
Uh.
Ay!
Oh my God.
Nasusuka!
Uh.
Ay! Nasusuka.